Tara nga! Annyeong! Ayan po, nandito po tayo ngayon sa O World. Bibili muna si tatay ng ticket. Nilalamig ang aking baby girl. Check daw siya ng kanyang height kung tumangkad na nga daw ba siya. Otoke? 129? Wow! Warang ito. Oh, warang inan 120! Yay! Po, nakabili na si tatay ng ticket. Ayan, pasok na tayo, guys. Ayan, nandito na po tayo sa loob ng O World. Malamig, Anggoy? Is it cold? <laughs> Ayun na si ate, oh.
저희 벚꽃 핸들 한쪽 방향으로 완전히 돌려주시면서 밑에 페달 같이 밟아주시면 뒤로 후진 가능하세요. 벚꽃 키 120cm 미만의 어린이신 분들은 성인 보호자와 1대1 동반하셔도 탑승이 불가능합니다.
Yay! <laughs> Si Warang hindi siya pinayagan. Maano pa kasi yung heights niya. Galit si Warang, hindi siya pwede doon sa bump car. Ang baby girl ko kaka-bump car. Parang naiyak pa rin siya, <laughs> hindi kasi pinayagan. Ito na yung pagkain ng baby boy ko. Ayaw niya daw kumain. Ang cute ng mga buko. Sila nilalamig, oh. Masisa, anak? Maisa? Yan po, hindi na po naiyak yung baby boy ko. Nakain na po siya. Si ate kasi, hindi pinayagan si Warang eh. Naiyak tuloy. Ito po ay sutok-sutok. Rice cake siya with sausage. Ang sarap ng sauce niya, guys. Rides na si ate. Hi! Ayun na si ate ko.
Sabi niya sa gitna lang daw siya. Natatakot siya sa dulo. Ah! Nyang! Ah! Lunaya, anyong!
기차 여행 천천히 정지하겠습니다. 놀이기구가 완전히
Maganda na yung mood ng aking baby boy. Gutom ang baby boy girl ko. Gutom na gutom ang baby girl ko, rides.
높이 뛰면 물보라.
Ganda ng paggagawa ng elephants. Oh. Takbo! Look at that bear. Annyeong. Oh, 앉았어. 아이고. Ang cute. Bye-bye. Parang annyeong. Ilaw. 아이고, 아이고, 아이고. 일로 와. 여기 있어. Okay guys, punta tayo ng Flower Land. Hala, takbo! Habulin mo si Lulu na. Ang ganda ng mga halaman, guys. Oh. Look at that. Oh, ang ganda. <laughs> Ayaw magpa-video yung baby boy ko. <laughs> Parang, where are you? <laughs> Si Sarang juice tamuso. Juice girl. Pasok tayo sa Birdland, guys. Look at this! Ang ganda, di ba? Wow! Sobrang ganda. Look at that. Ah, annyeong! Wow! Si Warang nanguna na. Bird Adventure Zone. <sighs> Look at this! Flamingo! <laughs> Wow! Ay, no, kumakain siya, gutom. Annyeong! Ay, ang gaganda, oh. Look at that. Ayan, bumili kami ng pagkain para sa mga birds. <laughs> Ang dami, oh. Nagpapakain sila ng mga ano.
Ah, ang dami nagliliparan, oh.
너무 귀엽다.
Eh, nandun sila sa kamay ko.
이거 봐, 이거, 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 손에 봐. 당신이 이거 뜯어, 뜯어, 뜯어. 뜯어서 당신 손에도 놔봐.
몰라야, 누나가 좋아하네. 아? 와랑아, 안녕. 안녕. 여기서 왔어? 화랑이는 어딨지? Paikot-ikot na. Naghahanap ng matipuhan. Diyos ko. Diyos ko po. May natipuhan na. Guk-guk.
얼마나 이쁜데.
Wow!
안녕.
Wow! Ang dami-dami na flowers.
우리 쌀? 우리 쌀?
Amo na naman ang baby girl ko, oh. Kumakain siya ng popcorn. Musa mati ano na? Caramel popcorn?
쏟아져, 쏟아져.
Ah, warang ya 먹을 거야?
기분이 너무 up됐어.
Warang ya 먹을 거야?
나 다리 힘들어. 던져볼게.
Ah, ito pala, ano pa, 5:45 yung bukas nito. Maganda kasi yung puro lights yan siya, guys. 얘들아, 빨리 가자. 아이고.
하나 받아라. 모자 고!
<laughs>
모자를 구매라. 발사!
일로 와, 빨리 와. Ang kukulit. Ang kukulit talaga ng mga babies ko. Come here. Dalaga ko. Nagpi-picture na siya, oh. Ayan po, pauwi na po tayo. Ang daming sasakyan, hirap hanapin ng car.
어떻게 될까?
Ay, sa wakas, pauwi na tayo.